Mahulog na ba doon? Abante yun doon.
La, di ka makakababa.
Sige ba, Jeff? Konti. Okay na.
Pwede na bumaba? Pwede bumaba?
Huwag ka nang bumaba.
Ano bababa dyan?
Ano? Picture ba?
Hindi, pakantay mo muna si
Kanta ka muna daw, Jeff. <laughs>
Bato, wala nga eh. Tingnan mo. Sa.
Okay na yan.
Okay na yun.
Oh. <laughs>
<laughs>
Mahal ng iba'y di ko gagawin. Na
<laughs> Mali naman yung <laughs> Mali naman yung lyrics mo eh.
huwag ka na mangangamba.
Ano, Angelo? Ang bango ah, ang bango ng car freshener niya. Magkano bili mo dyan?
Magkano bili natin dito? 3, 3, 5.
Ah, may USB na.
Oh, ay wala.
May USB niyan, 3.5 din.